Hi guys! Goodmorning! Akyat ako sa taas namin guys kasi magkukuha ako sa sinampay ng anak ko. Kasi magpa-plantsa ako ng damit. Yeah. Ito guys. Maaraw. Dito guys, maaraw na sa amin guys. Ayan o, may araw na. Thanks God, maaraw na. Kahapon kasi maulan. Ipadala ko guys kasi lalabas yung aso namin. Magplantsa tayo. Ito guys, uniform ng anak ko. Magpa-plantsa ako ng damit nila, ng uniform. Kailangan to plantsahin ko yung uniform nila guys kasi kusot. Kasi ang pasok ng anak ko maaga guys, kaya ako na yung gaplansya ng damit nila. Bali uniform po to nila sa school. Hello sa inyong lahat. Kumain na sila. Ako naman ang nagpa-plantsa ng uniform nila.
Madali lang to plantsahin kasi manipis lang yung tela nila. Ito guys, oh. Manipis lang. Kaya madali lang plantsahin. Tapos na. Isa na lang talaga. Okay guys, hanggang dito na lang. Please follow my page and channel. Okay guys, thank you.